Sana'y maalala nyo kami. Minsan sa inyo'y nagpangiti. Sa paglipas ng mga taon, sa puso nyo kami manatili.
Kaibigan ko lahat yung, nakasama ko lahat yun.
Taon-taon ay pinasasaya ng mga It's Showtime host ang madlang people bilang pagdiriwang ng kanilang anibersaryo tuwing October twenty-four, two thousand nine, nang unang umere ang palabas na ito na may unang titulo na Showtime lamang. Pinalitan nito ang nooy game show na Game Ka Na Ba, kung kaya't ang una nitong konsepto sa pag-ere ay isa ring game show, na originally host by Vhong Navarro, Anne Curtis, Kim Atienza, Jugs Jugueta at Teddy Corpuz, kung saan ay sa mga panahong ito ay residence hurado pa lamang noon si Vice Ganda. Ang Showtime ay may competition format kung saan ay may tatlong grupo na kabibilangan ng dalawa hanggang twenty-five members na walang age limit. Magpapakita ang mga ito ng kani-kanilang talento, mapasasayaw man, acting, o sa kantahan. Bago magsimula ang performance ng bawat grupo ay binibigyan muna ang mga ito ng twenty seconds, upang ipakilala ng mga ito ang kanilang grupo at sa huli ay isisigaw ang mga katagang It's Showtime. Mula dito ay matagumpay na nakuha ng show ang kiliti ng masa at nagpatuloy ang show sa pagbibigay ng saya at sa pagpapaunlad pa ng mga segment nito. Sa kasagsagan ng success ng Showtime ay isang episode nila ang naging malaking kontrobersyal kung saan ay tinanong ng noon ay hurado na si Rosanna Roces ang isang miyembro ng grupo na katatapos lamang na mag-perform.
Sino nga yung tatay ni Rizal?
Sino tatay ni Rizal, Ray?
Francisco Mercado. Ang nanay niya?
Francisca.
Teodora Alonso. Eh bakit naging Jose Protasio Rizal?
Wala naman sanang mali sa naging tanong at tugon na ito ni Rosanna Roces, ngunit nang hindi nga makasagot ang tinanong nito ay ito ang kanyang binitawang salita.
Mura mo yung teacher mo ah. Ako, mura ko teacher ko nung hindi niya sinagot sa akin yan. Oo, yung mga teacher na yan, hindi sinasabi yung totoo sa atin eh.
Inalmahan ito ng mga magigiting nating guro, dahilan kung kaya't pinatawan ng M T R C B ng twenty days na pagkakasuspinde ang Showtime dahil dito. Labis itong ikinalungkot ng produksyon ng show at ng mga host, at sa pansamantalang pagpapatigil nga ng Showtime sa pag-ere nito, ay pinalitan muna ang show ng Magpasikat pansamantala. Dito, ang mga host ay nahati sa grupo at sila ang nagpakita ng iba't ibang mga talento nito, at ang mga performances ng mga ito ang hinahatulan naman ng mga hurado. Dahil sa patuloy pa rin ang naging pagtangkilik ng publiko sa pansamantalang ipinalit nilang show na Magpasikat, ay taon-taon na nila itong ginagawa sa tuwing sasapit ang kanilang anibersaryo, kung saan ay ang Magpasikat ay sumisimbolo sa mga ito na minsan man sila'y nadapa, ay hindi pa rin tumigil ang mga ito sa hangarin na mapasaya ang mga madlang people.
Kamakailan lang, matapos ang magpasikat show muli ng mga host sa nakaraan nilang pagdiriwang ng anibersaryo, ay umani ng papuri at kumurot sa puso ng maraming mga netizens, especially sa mga batang nineties, ang naging napaka-heartwarming act na ginawa ng grupo nila Jugs, Teddy at Vhong, kung saan ay inalala ng mga ito ang mga taong minsan ay naghatid ng kasiyahan noon. Inantig ng tatlo ang puso ng mga taong inabot ang naging pagpapasaya nila Redford White, Babalo, Comedy King Dolphy at marami pang iba. Matagumpay na naipaalala at tila naisabuhay pa nga ng mga ito sa pamamagitan ng A I technology ang kasiyahan na minsan ay naidulot ng mga yumao nating mga komedyante. Sa katunayan, ay hindi nga napigilan ni Nova Villa at ni Direk Olivia Lamasan ang maluha, dahil sa magkahalong saya at lungkot na kanilang naramdaman nang muling masilayan ang mga taong minsan nilang nakasama, nakatrabaho, minahal at minsan naghatid rin ng kasiyahan sa mga ito. Sa huli ay naglabas ng sentimiento si Vice Ganda patungkol sa pagpupugay sa hirap ng naging pagpapasaya noon sa mas lalo pang hirap na pagpapasaya ngayon. Maging ang inyong lingkod po ay hindi rin napigil ang mapaluha sa naging performances na ito nila Jugs, Teddy at Vhong, bilang parte ng batang nineties, masarap sa pakiramdam na makita ang kinalakihan kong mga tao sa telebisyon na naging parte ng aking kasiyahan sa panahon ng aking kabataan, kirot sa puso ng masilayan na tila buhay ang mga ito sa naging performance ng tatlo, na bilang isang adult ngayon na dumaranas ng mga pagsubok, ay muling naiparamdam sa akin ng tatlo ang kasiyahan ko noon sa mga panahon, na hindi pa ganito kabigat ang lahat. Sa panahong puno ng kritisismo, opinion, at ang lahat ay tila may kakayahan ng magkomento, especially sa mundo ng social media, ay narealized kong bigla ang naging sentimiento ni Vice Ganda, kung saan ay sa kabila ng kanilang pagnanais lamang na makapaghatid ng kasiyahan sa publiko, ay kabi-kabila pa rin ang mga batikos na tinatamasa ng mga ito at ng nasabing show, dahilan kung kaya't tila unti-unti nang nawawala sa pinilakang tabing ang larangan ng pagpapatawa. Masasabi ko rin na kahanga-hanga ang nasabing show dahil sa lahat ng mga pagsubok na kinahaharap ng mga host, ng show, at maging ng kanilang istasyon, ay hindi pa rin ang mga ito tumitigil sa paghahatid ng kasiyahan at entertainment sa publiko, kahit ika nga ni Vice, ay ang hirap-hirap na nating pasayahin sa panahong ito, ikaw na ang humusga.